Ako nga palang may-ari nito na si Kuya Kimpi Bautista, taga Salawag. At ang istorya ng jeep na to ay nanggaling pa sa subdivision sa Bucandala. Doon namin siya nabili. At kami na rin ang nagpapogi na pinangalanan namin siyang Haliparot. Nakuha namin itong pangalan na Haliparot sa kamag-anak ko na si Pisan Dante Camegla na pinagpatuloy lang namin yung pangalan na Haliparot at Ohio. Makina nito ay Trade Suzu na BC2. Ito nga palang makina nito eh, nilagyan namin ng stop switch engine na para hindi na siya dihila, yung nakarekta na siya sa susi. Pag inoff mo ang susi, kusa na siyang mamamatay yung makina. Ito palang jeep na to ay pinalagyan ko na rin ng water reservoir na titanium. Pala ay nakabusina rin, kaso nyo hindi lang Iran dahil konti ang budget eh, naka Boss India lang po. Sa ngayon po pala, itong jeep na to ay merong nakakabit na tatlong kabayo, tapos po may naka-reserve pa pong dalawang vintage saro na kabayo na nakadamba na hindi ko pa lang po napapakabit dito sa hood. Ang side mirror pala ng jeep na ito ay type na CRB. Bali itong jeep na to, nung nakuha namin ay wala pa siyang gayak, kaya nung ano, nilagyan ko na ng mga limang antenang vintage saraw tsaka tatlong kabayo.
Ang tambutso pala ng jeep na to ay nakabasyo po tayo ng kanyon. Meron ang jeep na to pala ay naka-set up din po ng dashcam sa front. Naka-set up din po ng Pioneer at parametric equalizer. Ang ampli nito ay isang pang bass at isang 4 channel. Bali ang ampli na to na pang bass ay Craftworks at ang pang boses po ay Black Max. Ang sub po nito ay dalawang D12 na JBL. Apat na D8 na kinetic ang mid-range at dalawang tweeter na kinetic. Bali po ang jeep na to pala eh, naka double alternator po, isang 24 at isang 12 volts na pang stereo po. Ang jeep na ito eh dati po ay naka-stock na manibela na Isuzu Trooper, tapos po minodel ko na lang po ng pang kotse para po poging tingnan at astig ang dating ng jeep. Ang jeep na ito ay nabili po namin ng 2013, tapos po bali ngayon 2024, nakaka 11 years na po sa amin. Ito nga pala po yung dalawang kabayo na nakadamba na hindi pa napapakabit. Pero po, shoutout po sa mga kakuya kong pogi sa MSC Dasmariñas. Mabuhay po ang Agila. Shoutout nga pala sa mga kasamahan ko nagse-service sa Emi Yasaki na mga tropa, sina Pisa Richard, tsaka si Pisang Arman. Maraming salamat po.
<laughs>